Hello, mga beshi, magluluto po tayo ng kilawin. Naglagay po tayo ng asin, ng paminta, ng suka. Bali, pinaghalo po natin yung atay at yung baboy na laman. Sineparado po natin yung kanyang taba, ipiprito po natin at separado din po yung baga. Bali, yung baga po natin, himasimasin po natin siya ng maraming banlaw ng suka at maraming banlaw ng tubig. Tapos po, mga beshi, para maalis yung kanyang lansa. Tapos po, mga beshi, seseparado po natin siyang papakulo na may suka. Ayan po, nung kumukulo na po siya, mga beshi, binalawan po natin siya ulit kasi pinalabas lang po natin yung lansa niya kaya pinakulo po natin siya ng separadong may suka. Habang sa kabilang kalan po, pinapakulo po natin yung ating laman at saka yung atay, nagigisa na po tayo sa kabilang kalan para mabilisan. Tapos, mga beshi, habang hinihintay po natin yung isang piniprito nating taba ng baboy, nagisa na po tayo ng ating pinakulong baboy na may laman, na may atay ng baboy, mga beshi. Ayan, minekos-mekos po natin, ginisa para hindi malansa. Tapos po, mga beshi, pagkatapos po niya, nilalagay po natin yung pinrito nating taba at saka po yung ating pinulutok na baga ng baboy. Ayan po, mga beshi, yung baga ng baboy. Nilagyan po natin ulit ng suka at asin at paminta. Lulutuin po natin separado yan bago po natin nahalo dun sa ating ginisang baboy na pinakulo na nasingkotsa na may atay. And then, ayan, mga beshi, tignan nyo po, niluluto natin ng maayos yung baga para hindi malansa dahil malansa, yan po yung pinakamalansang parte ng baboy, yung baga. Kaya dapat talaga sobrang linis, sobrang banlaw na suka at papakuluan ng may suka at ibabalawan po ulit siya, mga beshi. And then, ayan, mga beshi, nung nagisa na po lahat at nilagay na po natin yung ating napritong taba ng baboy sa ating kilawin. Nilagay rin po natin yung sabaw ng pinagpakuluan po natin ng ating baboy na may atay. Ayan. And then, ayan, hahaluin lang po natin siya ng bahagya, mga beshi. Tapos po, hayaan na po natin siya para po hindi siya sa Kapampangan, tawag po nila dun is lasang sagiwa o sariwa. And then, ayan, mga beshi, halos paluto na po yung ating kilayin or kilawin. Ayan, mga beshi, konting-konti na lang po yung kanyang sabaw. Pwede na po siyang ilagay sa ating mga tub, mga beshi. Ayan na po, mga beshi, yung ating masarap na pinagmamalaki kong masarap na masarap na kilawin or kilayin, mga beshi. Ayan na po yung ating masarap na kilayin Kapampangan, mga beshi ko.